Good morning! Kakabalik lang namin galing <clears throat> Sentosa, then underground na, ano ba tawag dito? Underground na
Water. Water World.
water, sa ano, water. So, ano lang, preview lang, papakita lang namin yung kwarto namin dito sa Singapore. So, ito naman is hindi para magyabang. So, para makita nyo lang kung gaano talaga kabongga, gaano kayaman ng AIM Global para bigyan kami ng ganitong buhay. So, andito kami sa Mandarin Orchard Hotel, isang 5-star hotel dito sa Singapore, isang pinakakilalang hotel dito. So, ganito lang naman ang room ng mga distributor dito. So, tara, pasok tayo, pakita ko. So, dito sa Singapore, ang mga 5-star hotel, hindi nagamit ng susi. So, ano ginagamit? Card lang. So, kaya itong gagamitin natin. So, itatap mo lang, automatic na siya. So, pasok po kayo.
Wow.
So, para mag-lights on siya, you need to insert this. So, the rest is magagana.
Wow.
So, pasok. So, bibigyan ko kayo ng ano, dito muna tayo sa ano, sa CR para at least ito yung una nyo makita. So, ayan. So, dito po sa CR is normally pong nakikita. So, dito po pinoprovide lahat ng hotel. Ganun po kayaman ng hotel. So, from shampoo, conditioner, body lotion, tapos bath soap, shaver, halos lahat po nandito. So, ang water po natin is pwedeng hot, pwedeng cold. So, ganun po, hindi nyo na kailangan timplahin. So, the rest is merong bowl, then sink. Ito po malupit dito kasi sa ano namin, meron po kaming sariling jacuzzi. So, grabe, ang jacuzzi, pangarap hindi. <laughs> Di ba pangarap yan? So, dito po, araw-araw po namin na-experience yan. Ganun po kabongga dito. CR pa lang po, parang ayaw mo nang lumabas. Pwede ng kwarto. Ganun po kabongga. Tapos, sa room po, ito po, pakita ko po sa inyo. So, bubuksan ko po ang lights. So, dito po.
Good.
Master.
Yun.
Yan. So, ito po ang room namin. Grabe, napakalambot. Parang pag natulog ka is ayaw mo ng ano talaga. Ayaw mo ng gumising pa. Ganun po kabongga dito. So, ayan. Isang room. So, may partner po ako ditong kasama. Mamaya papakilala ko sa inyo. Tapos, ito po is lagay ng damit. Ganto kabongga. Pinoprovide na ng hotel ng bolt, sariling bolt sa pera na meron kami. Tapos, meron pa kami ditong Hair dryer, plancha, tapos emergency lights. Po-provide din po yan. Tapos slippers, lahat pino-provide po dito. Ayan, tapos syempre, ito yung lagayan ng ano, dito yung mga gamit namin. Then, meron po kami ditong ano, I think this is 30-inch flat screen LED TV. Then, meron kami ditong bar, mini bar na everyday nire-replenish ng mga attendant. Tapos, study room. So, kung gusto mag-aral, pwede dito. Tapos, malupit po dito, meron din po kami sariling ano, oo, bolt na malaki.
Safe na malaki.
Then, meron po kaming tea house. So, everyday, pwede kayo mag-tea for free. Lahat po yan. So, grabe ang buhay po dito. Hotel pa lang po, parang ayaw mo na hong lumabas. Then, this is our room. May sarili po kaming landline. So, pwede kami tumawag anytime. Tapos, yung gamit namin, nakakalat lang. Di namin inaayos. Alam mo naman, Pilipino. Pero, ayusin din naman namin yan. So, eto yung room pa lang. Grabe. Yung pagkain, given na buffet na kakaiba na. Yung pagkain po is hindi normally nakikita sa Pilipinas. So dito hindi kami nakakatim ng mga adobo, mga apritada, iba. More on Singaporean food, Chinese food, Thailand na putahe, grabe ang buhay. Kaya kung ako po sa inyo, kung nag-iisip po kayong ihitang Macau, huwag na po kayong magdalawang isip kasi ang masasabi ko lang po, tapos na yung Hong Kong, tapos na yung Europe, tapos na yung US, tapos Singapore. Isa lang pong patunay na ang AIM Global talaga. Kaya kung ako po sa inyo, huwag po kayong papayag na hindi nyo siya mahit kasi po ito ang buhay na nag-aantay sa inyo. So ayun lang po, maraming salamat po. So kung gusto nyong i-hit, pagtulungan po natin. So thank you, power, grabe.
Power.
Yeah! <laughs> Ibang buhay!
Oh yeah!
<laughs> Siya po pala, papakilala kita bro.
<laughs> Ay, okay.
So ito pala ang aking partner from Gensan, si Mr.
Jensen. Hi guys!
Efren.
Yeah, I'm Efren.
Ayan, so siya ang aking kabady dito sa Singapore. So last word bro.
Nako, sasabihin ko lang sa inyo, kahit gaano po kasarap ang AIM Global, hindi mo mararamdaman kung hindi mo susubukan. So dapat po i-hit ninyo para mas maramdaman mo kung gaano kasarap yung nararamdaman namin ngayon.
Ayan.
Ganito!
Yeah! <laughs> Power! Power! <laughs>
Yes!